So, grabe talagang traffic mga kalakas. Dito na tayo sa tunnel ng crossing, no? Ayan mga kalakas, dito na tayo sa spot, no? At pa-second floor tayo mga kalakas. Dahil dito ang venue, dito ang meeting. So, ayan. At, uy, tsakto ah. Mukhang ano.
Hindi ko muna itong hangin-hangin lakas dito eh.
Good morning.
Good morning.
<laughs> Ayan. Ayan, si Sus, bakit tumayo yung aking buhok?
Lapit na.
Ha? Kunti na nga lang, tumayo pa.
Oh, no, no, no.
Pambihira.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from
Alright mga kalakas, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo, no? So dito tayo ngayon nakapag-intro sa, ayan mga kalakas, oh, nagpapagpa. So dito tayo ngayon nakapag-intro mga kalakas dahil ito yung magandang spot na nakita natin, no? So actually mga kalakas, pabiyahe na tayo papuntang Quezon City. At dito na tayo nakapag-intro dahil maganda nga spot, no? So tabing highway lang po ito. So papunta tayong Quezon City mga kalakas at dito muna tayo mag-intro. So samahan nyo ako sa biyahe ko ngayong araw na to. At maganda talagang view nito mga kalakas, oh. Harap natin kamera mga. Ayun mga kalakas, oh, maganda yung view. Ayan. So may daanan doon. Baka lalagyan ng subdivision yun. At nagpapag pa mga kalakas, no? Ayan. Ayun mga kalakas. Babiyahe na tayo. So sana makakuha tayo ng video sa daan para maganda yung ano. So yun na mga kalakas. Biyahe na tayo papunta ng Quezon City. So maganda dito sa aming lugar mga kalakas dahil Tagal yung pagpapansin, no? Alright mga kalakas, update tayo. Dito na tayo sa Express. Yan, so mag-EDSA tayo ngayon mga kalakas. Tingnan natin yung EDSA kung hindi traffic. Kasi pag Biyernes sa C5, traffic talaga. Kaya EDSA tayo, EDSA. Alright mga kalakas. So dito na tayo Magallanes. Yan, at mag-EDSA tayo mga kalakas. Dahil Biyernes ngayon, traffic ngayon sa C5. Biyernes. Kaya subukan natin yung EDSA mga kalakas. Kung hindi pa traffic, sana hindi sa traffic para ano. So time check tayo, alas 9:30 na. Eh, alas 9 yung usapan na meeting. Ngayon alas 9:30 na. So dito pala tayo sa Magallanes mga kalakas, no? Sa Mantri. Yan, dito pa lang tayo. So titingnan natin ito mga kalakas kung hindi traffic. Sana ganito lang, no? Para okay siya. Yan. Kasi sa C5 ngayon mga kalakas, traffic talaga. Kaya ito, okay pa naman yung EDSA. Yan, papuntang Ayala Tunnel, okay pa. Yun mga kalakas. Antay-antay na lang sa kaganapan. Magsa-shout out muna tayo mga kalakas. Kasi matagal-tagal na rin hindi tayo nakapag-shout out. Shout out kay paring Kwentong Noisy, kay paring Aljan, shout out pre, mga pre ko. Shout out kay paring Birds Jason, sa buong Riot family, kay Idol Riot, John Riot, shout out. At shout out din kay Nanay Riot, Tatay Riot, at kay Ihadong Bruno. So mga kalakas, dito na tayo sa tunnel, no? Yan. Shout out din kay Sir Renato Aguinaldo, Ma'am LG Moico, Wilfredo Erta, bye, shout out. At kay Ma'am Lucille sa kanyang girlfriend, no? At sa buong Erta family, kay Depresi, shout out tayo. At shout out din kay Birds TV. Yan, kay Bay Nestor, shout out siya, bay. Ingat sa pagsasalok, bay. At mahangin ngayon, maalon. Yun, so shout out sa mga kumpare ko dyan sa Guihulngan, shout out. Calamba Vloggers, lahat ng Calamba Vloggers, mga parekoy, shout out sa inyo. Salamat sa suporta. So, grabe talagang traffic mga kalakas. Dito na tayo sa tunnel ng crossing, no? Yan, sa crossing na tunnel na tayo mga kalakas. Grabe traffic. Papunta na tayong Mega Mall. Kaya parang mali yata yung desisyon natin kanina mga kalakas. Dapat nag C5 na lang tayo. Siguro kung nag C5 tayo, nasa Green Hills na tayo ngayon.
Ano, oh, surrender. Ayun, so mga kalakas, dito na tayo sa San Juan, no?
Wala nang halong adik dyan eh.
Timing, yung pagpunta natin, tsaka naman pag-alis nila. So doon daw ang meeting mga kalakas sa malamig na lugar. Ayan, so harap natin kamera mga kalakas. Mga kalakas, yung aking mga kasamahan, no? Yung mga big boss, nandun na sa unhan, yung tatlo. Ayan, at dito rin yung isa sa likod mga kalakas. Ayan, nasa likod din mga kalakas.
Abos. Abos-abos.
<laughs> Ayan, so time check tayo. Mag alas 12 na pala to. Anong oras dyan? Alas 11 ano?
Wait lang.
Grabe talagang biyahe ko ngayon.
7:15.
Umalis ako sa bahay mga kalakas alas 7:30. Karating ako dito alas 11 mahigit. O ganon ka-traffic. Mali yung ating nadaanan kanina mga kalakas, no? Dapat pala nag C5 na lang tayo. Hindi tayo nag-EDSA dahil ano pala, may rally pala ngayon sa ano. So yung ating buhok ay tumatayo na. So update na lang tayo mga maya mga kalakas sa pagdating doon sa spot ng pagmamitingan. Ayan mga kalakas, dito na tayo sa spot, no? At pa-second floor tayo mga kalakas. Dahil dito ang venue, dito ang meeting. So, ayan. At, uy, sakto ah. Mukhang ano.
Hindi. Wala hangin-hangin lakas dito eh.
Good morning.
Good morning.
<laughs> Ayan. Ayan si Sus, bakit tumayo yung aking buhok?
Lapit na.
Ha?
Lapit na.
Kunti na nga lang, tumayo pa. Pambihira.
Pa isa-isa na lang, super saiyan pa.
<laughs> Nag-super saiyan pa.
Marami nang humahabol ngayon eh.
So dito kami ngayon mga kalakas mag-meeting. <coughs> Dahil mainit daw doon. Jingle mo tayo. Tapos na ang meeting. Tapos na rin ang kain. Thank you, Jollibee. May bit-bit pa tong isa.
Yan, so papunta ng job site mga kalakas. At may bit-bit pa yung isa, nag-take out pa.